Rico Blanco nagsalita na, isiniwalat na ang buong katotohanan sa hiwalayan nila ni Maris Racal. Matapos mag-viral ang hiwalayan nila Rico Blanco at Maris Racal ay naging malaking katanungan ay kung ano ang naging mitya ng hiwalayan nila matapos rin ang ilang taong pagiging magkasintahan. Kung saan ay nadawit pa umano ang pangalan ni Anthony Jennings na magiging ka-love team ni Maris Racal sa gagawin nitong pelikula. Noon ay todo tanggi pa ang mga ito dahil ayon sa marami ay tila may namumuo na raw sa mga ito na siyang sinasabing dahilan bakit nag-break sila Maris at Rico noon. Ngunit ngayon ngang araw ay muli itong pinag-usapan at viral ito ngayon. Matapos umano isiwalat ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings ang mga kontrobersyal na screenshot at conversation nila Anthony Jennings at Maris Racal. Kung saan ay makikita sa conversation ng mga ito ang pagiging sweet ng mga ito na tila mayroon na ngang nangyayari sa kanila. Kung saan ay mabilis na pinagpiestahan ito sa social media. Dahil ang mga conversation daw na ito ay nangyari habang sila ay nakatali pa sa kanilang relasyon at wala pang break-up na nangyayari. Kaya naman umani ng samot-saring pambabatikos ang inabot ng mga ito, lalong-lalo na sa maraming netizen maging sa kanilang mga tagahanga. Lalong-lalo na raw si Maris Racal. Ayon nga sa marami ay napakawalang respeto naman daw nito kay Rico dahil sila pa pala nito ay nagagawa na nitong mag-cheat kay Rico kahit sila pa. Nagawa pa raw nito ng mga agaw ng ibang may karelasyon din. Asan daw ang pinag-aralan ng say ng netizen? Magandang babae ngunit mang-aagaw pala, dagdag pa sa komento. Kaya naman marami ngayon ang umagaw pansin para kay Rico. Marami ang naaawa dito dahil sa kabila raw ng pinagdaanan nila noon ni Maris ay ganito lang daw ang ipapalit ni Maris kay Rico. Matatandaan din kasi sa naging paghihiwalay nila ni Maris Racal noon ay si Rico ang sinisisi ng karamihan na baka ito raw ang may pangapagkakamali kaya nakipaghiwalay si Maris. At dahil nga sa pagsisiwalat ng dating ex ni Anthony Jennings ay nalinawan na ang lahat at kung sino ang totoong nagloko sa kanila noon.